Kung sa Olongapo pinupuksa ang mga daga dahil sa banta ng leptospirosis, sa Cabiao, Nueva Ecija, hinuhuli ang mga ito para ulamin o ibenta.
Paalala ng mga otoridad, hinay-hinay sa pagkain ng mga ito dahil posibleng pagmula ng mga ito ng sakit. Pasintabi po sa mga kumakain. Narito report ni Mike Sabado.
Abala sa bukid sa Cabiao, Nueva Ecija ang magsasakang si Arnold Torres at iba pa niyang kasama. Hindi para magtanim, kundi para manghuli ng mga dagang uulamin daw nila.
I-adobo muna, tapos pagka malutong na, tuyo na sa toyo, bubusan ng mantika. Masarap po sa manok.
Ibebenta naman daw sa palengke ng 60 pesos kada kilo ang sobra sa kanilang huli. Sa hirap ng buhay ngayon, malaking tulong na rin daw ito bilang dagdag kita para sa kanila. Matagal na raw na kumakain ng daga si Arnold, maging ang kanyang pamilya. At sa kabutihang palad, wala pa naman daw silang nararamdamang masamang epekto nito sa kanilang kalusugan. Matapos kasing hulihin, nililinis naman daw nila ng maayos ang mga ito. Tinatanggalan ng laman loob, pinapakuluan at niluluto.
Gamot pa nga yan.
Gamot saan?
Sa mga galis, sugat, ganun.
Ang mga daga ang itinuturong pangunahing pinagmumulan ng sakit na leptospirosis. Sa Olongapo City nga, may pabuya pa mula sa lokal na gobyerno ang mga makakahulit makakapatay ng mga ito. Pero para sa mga magsasakang gaya ng mga taga-Cabiao,
Eh, good sa amin yan. Libre ulam.
wala naman daw nakikitang masama sa pagkain ng karne ng daga ang health officer ng lalawigan. Dagang bukid at hindi naman daw dagang bahay ang kinakain nila.
Tingnan lang din natin kung minsan kung ito ba mga hayop na to, yung mga daga na to ay nagmamanifest din ng sintomas na sila'y may sakit. Ang ating pong leptospirosis ay naito-transfer natin pagka na-infect po tayo ng tubig na may ihi ng daga na may leptospirosis.
Sa ngayon, mababa naman daw ang kaso ng mga tinamaan ng sakit ng leptospirosis sa Nueva Ecija. Sa huling tala, nasa 12 kaso lang daw ang mga nagkakaleptospirosis simula nitong Enero. Mas mababa kumpara sa 41 kaso sa parehong panahon noong nakaraang taon.
Pagdating na pagdating po sa kanilang mga pamamahay, hugasan pong mabuti ng sabon ang mga parte ng ating pong paa o ng ating katawan na nalusong sa tubig baha o nalusong sa mga tubigan o sa palayan.
Mike Sabado nagbabalita, Pilipinas.